Mga kaday, biyahe na naman ulit mga kaday ang person. Siksika na naman sa tricycle after ng lunch doon sa Binyagan. Pupunta kami ng Mountain Bell dahil pupuntahan namin yung mga yung kababayan namin mga kaday na taga Negros dahil mangunguha kami doon ng gulay.
Hindi. Hindi ta. Go.
Ng gulay?
Otan.
Ay, mangunguha, mangunguha kami ng utan.
<laughs> Otan. Otan o oten.
Uy, wala tayong utin. Oh, wala tayong utin. <laughs> Aray ko.
Ito, sinaplotin mo cellphone.
Nandito kami mga kaday sa tricycle. Wala na di may mga hablot yan.
Vlog-vlog pa more. What's up, Pilipinas? <laughs>
Oh. Grabe ang gala. Hindi na nakaati ng binyag. Nagkaligaw-ligaw.
Ah, gabalong kayo no? No, pakatuwa. Kita mo walang dalan kaya ato mga dalan ito kahoy.
Hello mga kaday. Nandito na kami sa Binangonan Farm. Chares! <laughs> Puntahan muna namin mga kaday yung ano namin dito, yung lupa na
Bibili namin.
wala lang, eh, ano lang, sightseeing lang namin.
Ah, sorry.
O, tingnan nyo ang palibot. Palibot? <laughs> Tingnan nyo ang paligid mga kaday. Dito mo makikita ang baka na galing sa New Zealand.
Puti.
<laughs> Ang lapad ng ano nila dito, palayan.
Wala. Kahingal oy. Tudlay yung tambok ah.
<laughs> Punta kami mga kaday sa sa ano, sa gulayan ng taga sa kanila ni Alni mga kaday.
Saan pa ba to?
Akyat pa?
Na.
It's getting highlight. <laughs> Charis. Agay, wala ako nadala ang remote. Ay, picture picture tayo, no?
Ngambot. Ah, sige, ano?
Oh.
<laughs>
Pagtibok pagkapun ko na. Grabe ka nagpagkaganda.
Para sa ano to? Irigasyon? Sa irigasyon to?
Irigasyon na to? Minawasan daw.
Kaya sabi manilwang ka.
Ano, mawasa?
Hindi ko na doon, no?
Minawasa.
Ah.
Blue water.
Manila Water District. <laughs> Kompleto ba? Ayan, paakyat na kami mga kaday.
Oh my God! Dito tayo ng...
Papunta na to ng Kawa.
Puro patak. Puro tayo patak na.
Papuntang Dalusan.
Wala, naubos lang lechon.
Yung kinain namin na lechon, natunaw na.
Grabe ang lechon, no? Ubos agad.
Uy, nandun sa likod.
Wala na, paalam na doon.
May ulo. Tinabi.
Ano ba? Hindi ako.
Bakit nakalabot ka mo rin sa inyo gulayan? Nga kalayo-layo. Paano kung may mang harvest na? Wala na kamo kamaan dito. Ang ari mo, ginaling inyo ginpili. Hindi lang pwede dito sa may inyo dapog.
Tapos sabi ko ganyan.
Diyos ko.
Sabi ko daw ito.
Maubos imo kolesterol.
Kala mo, lapit lang ah.
Maubos yung kolesterol mo bago makalabot sa imong destinasyon.
Sabi ko ganyan, dito sa likod nila ba?
Ginasto niyo to.
Ganyan.
Nandito na tayo eh. Di panindigan na natin to.
Nakapunta tayo sa hindi natin alam na lugar.
Wala, tunaw ng lechon.
Pagdating kay Len. Di ba, ito na lechon, labas na lechon tayo.
Na, nakalitsong ba kayo doon kanina?
Oo.
Ang sarap pa naman ng lechon.
Lechon, gid. Naubos na kolesterol.
Order lahat. B and B Resort. Ah, mayroon pala dito eh.
Mauta, maligo na ta. Portable lang.
Portable lang?
Hmm.
May pabayad pa. Okay, hello.
Ay, marami
Pero maraming ganyan, portable.
Oo, ganyan din malaki.
Ay, hindi swimming pool yun.
Ay, Diyos. Hindi ko ako, tuslokon ko na. <laughs> Tuslokon mo pala dayon ah.
Salbahe.
Then, salom ka, tuslokon mo dayon ah.
Salbahe, no? Basta may pambayad ko eh. Huwag ka lang papahuli, no?
O, tapos lakat ka na. Hmm. Ayoko dito. Ah, <laughs> pawala lang, way, nagkupos na. <laughs> Hindi naman pala putik eh. Tuyo na. Grabe ang binyaga. Napunta sa Palayan. <laughs> Hala.
Parang ano lang ah.
Di ato na to sa.
Oras ato.
Hala, nang mahaplas lana.
Sa ato na
<laughs> Hala, nang haplas.
Hindi na ulo ko sa ato.
May shortcut so. May sungkod pa na ha. Balaan nyo na sa taga-Balunggay.
Sige, kaya kami dito sa taas nga ano.
<laughs> Diin ka na nag-aginay. Nga ginlibot ya manggid kami sini. Ah. Meron pala may shortcut dito. Oh, meron pala eh.
Ayun, may sure ka. Kasi lang madulas.
Okay lang yan ay.
Sabi ng pawis mo, te.
Gani.
Ay, dito. Andito na tayo sa mga gulayan ni Karen Davila.
Ha?
Ako nag-make up ni Nang.
Yan, kung hindi sana to na pitas kanina.
Nandito na kami sa kanilang ano, mini farm. Kaso na-harvest na pala ang mga talong mga kaday.
Bilis mo naman maglakad, mama. Ano ka na, nakbo?
Wala.
Nagbanyos lang na.
Bagoy, malapit
<laughs>
Di ba?
lang dito.
Saan nakikita natin?
Wala ka din ay bayabasan?
Wala.
Wala naman ba yan?
Sagbot ni sa una, kasagbutan ang problema. Dito sa may tagiya, bakal ni May.
Mm-mm.
Maputik dyan, ah.
Pinangano nga ni Junjun kanina, kanina.
Oh, may kamuti kahoy pa. Mag-ikot-ikot muna tayo mga kaday. Kasi nandito tayo sa kanilang mga ano, sa mga gulayan. Oh, ang kanilang ano dito, oh, ang kanilang kangkong ay naka-aquarium.
Pinampitas ko kanina kanina yan.
<laughs> Ah, nagluluto-luto din pala kayo dito, Nay.
Dito kami minsan kumakain.
Oh, ang ganda. Hala, ne, damo din ni sa luyot, ne.
Meron doon sa luyot.
Agoy, agoy, nalubong ko.
Kung ano ka masaluyot?
Hmm. It's getting hawan. <laughs>
Ayun na, makuha mo sa loob.
Manguha tayo mga kaday ng saluyot. Panglagay sa diningding. Ang dami dito sa luyot, oh. Ate Nanit.
Hello.
Yan ang ano namin, walang mga bunga.
Grabe mga ano, nakaano pa.
Oh, si nanay, oh, tagbalunggay.
Ah, hello.
Hello, madlang people.
Hello, madlang people.
<laughs>
Mabu.
Saluyot na lang kasi na-harvest na yung mga okra at ano, at talong.
Kanina,
Kasi hindi naman sila nagpaalam ni Ate Nanit na pupunta sila dito.
kung nagsabi sila na pupunta.
Kasi late na mga kaday. Ngayon lang kasi nila nalaman na mas malapit pala sila dito sa pinuntahan namin na binyagan. Kaya nakasaglit kami dito, nakapuslit ang mga person. Oh, may, may gabi pa sila dito ni nanay, oh.
Ano yan, yung grabe, linpayan sa Semirara, gidala ko gid.
Oh.
Gay, madulas ka dyan, ha?
Yan oh.
Oy, hindi man. Kasama na yan sa buhay ang madulas. <laughs>
Ang problema ko magpuli, putik.
Damo to duster si nanay. <laughs>
Ayo, oh, tama. Damo ko
O, di ba?
Damo ko da duster.
Tigay pa.
Wala problema, basta papuli na ah.
Oo. Ah, kita mo putik-putik. Kagi na lang ni pangano ni John John. Kay gastak diyan tubig.
O, hindi ka mo mangutan? Oh. Ano ka mo da? Kadto ka mo de, oh.
Sige, madulas ka, tiya.
Sanay na ko din eh.
Kadto ka mo de, saluyot lang. Kayo na magbili ng ano, mga ibang ingredient. <laughs> Pang ano, pang laswa.
Kuhay ko dan.
Bow.
Pagkato to, day!
O gani.
Mm, first down.
Dito kayo sa likod dumaan.
Ito pa. Dito na kami.
Sabi sabi ginoo ko.
Yun ang mga bago.
Itang wala pa bala linit na ulanan tayo.
Diin.
Kita namin namin gid ni garden.
Agay, agay, agay.
Hala, saluyot.
Saluyot gani ang damo. Tabi, tabi, tabi.
Ano na gani dahil dulo tayo no?
Di ba may taniman din kayo?
Oo eh.
Wala ka kami saluyot.
Ano na yun?
Oo.
Nami to sa inyo dapat sa balunggay kay balas.
Ha?
Yote namin bang balas sa kami nga hindi.
Gatanom din na o gaano din ay daw gabuhi man.
Ano lang yan, nagtubuan dyan.
Sa udlot mo kwaon.
Udlot gani day.
Sa udlot.
May kinaunan pala sang ulod. <laughs>
Nginaw na ako.
Nami pagid yung luto nang may ulod ginabala.
Uy, damo di giulod ni.
<laughs>
Gingisprayan lang naman.
May ano gini siya nay uloron man gini siya.
Ano naman ganyan ano? Saluyot.
Na kung, kung wala ni Narbi sa kanano nga ni sang Webes.
Kaya para makabalos ka kaunon mo man ang ulod.
Sang Webes, kadamo sa mun nga harvest day. Ipadala ko gani dito sila.
Aray ko.
Para may panglasa kami bukas.
Ato na yata pa
Hindi, di naman marunong kumain ng ano yan eh. Saluyot eh.
Uy, lagbati day oh.
Uy, paborito ko to. Kumakain ka ba dyan, Jake? Oo.
Gusto ka lagbati day?
Oo, eh, Diyos ko, wala ko pili sa pagkain.
Ay, ano? Asan?
As long na hindi makahilo. Binalubong ko.
Hmm. Hinaw lang karon ah.
Lubong-lubong kami ni Junjun Gaulan.
Nami bala mang harvest nga gaulan, oh.
Oo.
Nayo pa slide-slide sa putik. Magpakuno-kuno nga linta. <laughs>
<laughs> Ano, udlot?
Ano ko, no? Hoy, sita, walang alang pa na.
Ano ba, oh? Oo, oh, pwede yan.
Lagbati.
Oo nga. Dat dahon na lang kinuha mo.
Diretso na, hindi mo na yung ano, hagpata na.
Oo, oh, pati mo sa dahon. Sige, ano mo, lalaki pa naman yan. Uy, dali kong ganito para itanim din mo.
Ganito, ah. Hala, grabe, Diyos ko, do panghampol naman sa hubag. Tambok-tambok. Ito, dapat gunting.
May gunting ka ba dyan?
Lugbati na naman tayo, lugbati. Hala, nabagmo. <laughs> May nagalbot. <laughs> Nagalbot.
Ay, dahon na ang bugnot ta siya, hindi tanan.
Nagalbot ang lugbati.
Wala malaki.
It's getting wet look na.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Doon na tipuna.
Okay. Kaang ko sa nila dito.
Mm-mm. Gani, kay may i-represent man lang tayo doon.
Mm.
Mm-mm.
Pato ng bat.
Gunting ha.
Ah, wag na. Diyan na muna, oh.
Ang ano?
Ang alugbati. May gunting ka da?
Pare gani.
Ikaw na lang kuha, Chi eh.
Paano? Di ba ang dulo?
Oo.
Ulo lang ayaw. Wala na bugno. <laughs>
Naamon ala, ang galbot yan na ay. <laughs>
Uy, di ba dalaan mo sila ni Marcelinette, Manang?
It's getting anit.